Guys, magluto tayo ng itlog na may gulay. Kompleto sa sangkap yan. O, una muna natin. Maglagay tayo ng mantika sa kawali. Ayan, painit muna. Tapos, ayan, lagay natin. Ayan ang mga sangkap natin. Una muna, gisa bawang. Bawang muna. Gisa-gisa, eh, pag medyo brown-brown na, lagay na natin ng, sunod na natin yung ano, isang lahok natin. Kunyari ba, social-social kunuhay ba? <laughs> Para madyo ba tan-awon sa ka ba? O, isunod na nato ako ano, pa man brown. Adyo sa gibutang. Diyan nagma-brown. O, ayan na. Butang na nato sibuyas. Sibuyas. Ay, butang tag sibuyas. May carrots pa akong ilagay niyan ha. Kuan ra na. Hulaan niyo na lang sa ihalo. Magantay oh. Kamatis na. Sama-sama together na. Kay para madali. Kakaon na ta. Ah. Tapos ibutang na po nato ag katong usa pa. Pag mo humok-humok jutay ag kana ang kuano, yan carrots na. May carrots. San sararan. Oh. Carrots para sa mata, para luminaw ang mata at makita mo yung niluluto mo. Oh. Bukas sa rep, nagkuhag sili. Kuhag sili labuyo, butangan mo yung <laughs> sili. Pang almoranas. <laughs> Gamot sa almoranas. Eh. Oh, automatic ka ng among rep, walang ibang katulad yan. May taling ano, goma. <laughs> Ayan oh. Oh, ayan na yung siling pula. Labuyo. Lagay ng asin para lumasa-lasa. Daming dagdag ako dyan kasi tagkunti-kunti. Lagay na natin yung pichay bagyo. Panghuli na yung ating espesyal na ulam. <laughs> O naman, kasagara naman talaga eh. Yun lagi madali-dali na ulam. Kahit sino. Kahit pa magtanong ka pa sa presidente, joke lang. Char, char. Yan talaga, oh. Ayan na ang ating espesyal na ulam. Oh, may itlog. Tantatanang. Favorite ng bayan. Yes. Ang itlog. Wow. Ayan. Halo-halo pa more. Halo-halo. Hanggang mahilo. Pag nahilo na yan, luto na yan. <laughs> Joke. Oh. Kailangan, pag nagluto, oh, minamadali na. Diba? Oh.
Oh, lutong Macau. Makahubad ba? <laughs> Joke lang. Siyempre. Ganyan talaga magluto. Oh, tapos na. Oh, sarap na. Thank you, guys.